Guys, dito tayo sa ano guys, sa Riverbank Avenue, Marikina Riverbank Mall. Ayan. Palagi lang inaayos nila to, pero pagdating ng baha, ubos yan. Riverbank Avenue, Marikina City. Ayan, Riverbank Avenue, Marikina City. Palagi lang nilang inaayos to, tapos pagdating ng baha, ayan, ito yung ano guys, Riverbank, ilog ng Marikina, Riverbank. Riverbank of Marikina guys, ito yung ilog pag umapaw, diretso doon sa Riverbank Mall. Pati yung SM Marikina, abot yan ang baha pag umapaw yung tubig ng Marikina guys. Ayan, ganito ang sit up ngayon ng Riverbank Mall, ilog ng Marikina guys. Ayan.